Chairman George Garcia ang nagsabi niyan. Sabi niya sa isang interview, yung mga papunta daw sa transparency server, kino-consolidate muna.
Mhm.
And then every fifteen minutes, ipapadala lahat sabay-sabay papunta sa mga transparency server. Para maging posible iyon, dapat meron kang intermediary server sa gitna. True enough, lumabas nga sa mga news, inamin na rin ng media at ibang mga may-ari ng transparency server na meron ngang Data Center three kung saan minamanipulate muna yung data bago naglalanding sa kanila yung mga data galing sa automated counting machine.
Mhm.
Tama ba yun o hindi? Mali po yun. Dahil sa batas, ang sabi, bawat automated counting machine, kada pindot mo, automatic, diretso dapat sa mga servers ng COMELEC, diretso dapat sa mga transparency servers. Bakit ginawa yan ng batas? Para kapag mandaya ang COMELEC, huli ka agad ng mga transmission servers. Pero ano ang ginawa ng COMELEC? Pinadaan muna sa gitna. Napakatagal bago nila ipapasa papunta sa mga transparency server. Ano na ang mga posibleng mangyari kapag ganyan ang kalakaran? Therefore, pwede nang baguhin ng COMELEC yung mga pumupunta sa mga transparency server. At syempre, pwede na rin baguhin ng COMELEC yung mga data na lumalabas mismo sa kanyang mga sariling servers. So, posible ba yung data? Posible ba yung daya at manipulated na yung data na lumalabas sa lahat ng mga servers? Posible po! Lalong-lalo na at napakatagal ng oras mula sa oras ng transmission mula sa mga makina hanggang sa naglanding sila papunta sa mga trans sa mga transparency servers at papunta na rin sa mga COMELEC servers. Yung mga transparency servers, merong mga nakareceive ilang oras pagkatapos, meron pa hanggang madaling araw. Yung mga COMELEC servers, ilang minuto para maglanding sa kanilang mga sariling servers. Tandaan po natin, ang kada data na lumalabas, bawat automated counting machines, between ten kilobytes lang hanggang seventy kilobytes. Ibig sabihin, kapag thirty-five megabytes per second ang average speed ng data ng cellular dito sa Pilipinas, dapat split second lang yan. Dapat real time nga. Pagkapit mo sa automated counting machines, dapat labas ka agad sa COMELEC servers, dapat labas ka agad sa transmission servers. Kapag lumabas, kapag umabot ng oras-oras at minu-minuto yung paglabas ng data sa lahat ng servers, meron na pong kalokohang nangyayari sa gitna. Chairman George Garcia at COMELEC, ipaliwanag po ninyo bakit ninyo kailangang gawing iyan. Nandaya po ba kayo?
Yan. Um, Kabirada.